Dito po kami sa bayan ng Gloria sa Hiraya. O, di ba, inaya na naman nila ako, guys. Alam niyo naman ako, kaladkarin ako. <laughs> Kasama si tatay. Ganito pala, guys, ang itsura ng kanilang swimming pool. Ay, si Jamela! Mela! O, ganyan ang itsura, guys, sa swimming pool. May malalim ba? Ay, dito naliligo si Jamela. Ang lalim ah. Uy, Mela, malalim papunta doon, no? Wala bang mas ano? Doon ka lang, be, ah, Mela! Malalim ito, guys. Oh, delikado sa bata, oh. Palalim. Dapat doon lang siya, oh. Doon ang pangbata. Pero ang ganda ng swimming pool nila, in fairness. Konti lang, pero maganda. Pwede na. Tahimik. Mapuno.
Malakas kaya yan sa Batangas?
Pool ng Hiraya, Hiraya, guys. Ayun. Cute. Pwede sa bata, pwede sa adult. Ay, masarap dito ay may ano, may float. Kasi ikot-ikot kayo doon. Ay, may paikot siya, guys. Ayan, pero mas maganda sana yung katulad dun sa Japan na ano, umiikot talaga, guys, malakas ang agos.
Eh! <laughs> Baby. Pero,
Oh, di ba paikot? Oh, cute. Kakaiba yung pool nila. Tapos pwede mag-selfie-selfie. Anak ko, siya pa talaga ang nagayon eh. Marunong na lumangoy, oh. Nakibigay mo na yun sa kanila. Marunong ka maglangoy, ah. Don't like? Magdahan-dahan, hoy! Madulas!
Kakadugo pa yata.
Parang mas bet ko yun na may bumubula-bula dun sa taas. Parang jacuzzi or jacuzzi style. Jacuzzi nga yata yun. Wala lang bumubula. Saya ng mga bata, oh.